And just levitate.
So yun guys, naglalakad na ako papunta. Sobrang ano na dito, tingnan nyo guys, oh, yung release. Sobrang kapal na ng ano, yung tawag nito, ang kapal na ng kanyang damo, masyado ng malalago kasi ano, tawag nito, lagi nang naulan.
Kotse dito.
Po?
Tagal-tagal pumarada dyan, miski sino, di ba lang pasalamat?
Hayaan nyo na po. Ng pagkain ng pusa Namin. Ayan, ito siya, oh. Tapos, nagpasundo lang ako kay Papa. Ngayon, ang init. Ayan. Dito ako bumibili ng pagkain ng pusa. Pauwi na ako. Grabe ang init. Ando na pala, iniwanan na ako. Ang layo niya. Akala niya kasi nandito na ako sa ano. Akala niya nauna na ako. Lalakad ako guys muna. Tapos nandun si Papa. Ayan. Kasi wala na yung pagkain yung pusa namin. Ayan. Nagpasundo lang ako sa kanya sa bike. Ayan. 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 Layo na ng iniwanan niya. So, aangkas ako dito. Ayan. Andito na siya, oh. <laughs> Aangkas ako ngayon dito, guys. Ayan. Wait lang.
Wala pala pa.
Okay, ito na. 1, 2, 3. Yeah! Ayan. Andito na ako <laughs> Kaya?
Yan, kaya ba, ano kaya? Hindi, may tricycle.
Ha?
May tricycle.
Andito. Ah! Ayan guys, oh, ayan, yan. Ito yung aming ano.
Okay, sabi na.
Ito yung, oh, kaya ba?
Oo.
Ano ba yun? Ito yung ano. Ito yung service ko. Ayusin mo ha. Hulog tayo. <laughs> Ayan. Ayan, hi. So, ito yung service ko tuwing nag-grocery ako. Ayan, so pauwi na kami. Ah, diba? Oh. Oh, ang sarap. Pauwi na kami, guys. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kabilis tong aming ano, Pajero ah. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan.
120 lang takbo nito, ma.
<laughs> Ayan, ganito lang kabilis guys yung ano, yung Pajero namin tuwing nag-grocery ako. Ito yung aming sasakyan. Ayan siya.
120 lang takbo nito, ha.
<laughs> Ayan ano, ang takbo?
120.
<laughs> Ayan, 120 daw.
Unahan natin itong isa.
So, malapit na kami sa aming area, guys.
Tignan natin, unahan natin itong isa na to.
Oo, unahin daw namin si Kuya. Ayan. Ayan. Papasok na kami dito sa area namin. Oh, dito na kami. <laughs> Ayan yung kapatid ko. Hello! <laughs> Ayan yung kapatid ko. Ewan ko saan galing yon. Ayan. So, mabilis lang. Hanggang papunta sa bahay. Oops! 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 Ano ba yan?
Nagkasalubong si Kuya eh.
Oh, malapit na kaming, muntikan na kami, namuntikan na.
<laughs>
Munti ka lang. So, ayan guys, kararating ko lang. Ayan. Grabe ang init. So, yun lang yung ano, yun yung ginagawa ko pag nag-grocery ako, nagpapasundo lang ako dun sa ano, sa bike namin. Kaysa mamasahe pa ako ng kamahal-mahal, sayang din naman. Ay, kaya naman kaya ang kasi tapos tsaka tingnan nyo guys yung aking ano, Diyos ko kung ano nangyari dito sa aking short. Yan, tingnan nyo guys nangyari sa short ko. Ayan, nawarak na siya oh. Umabot na hanggang hita ko. Ayan. Ayan. Sa kabila, hindi pa gaano. Ito yung sinusuot ko tuwing nag-grocery ako. Ayan siya. Ayan, masarap kasi siya. Hindi ko pa siya sa tinatapon. Kaya ayan, tingnan yung nangyari. Hanggang ngayon, sinusuot ko pa rin. Tapos ngayon, umabot na siya. Malapit na siya hanggang hita, oh. Ayan. So, hindi ko <laughs> pa yan siya itatapon. Hayaan ko lang yan. Tapos yan, mamaya ko na yan ayusin yung aking mga pinamili. So, ayan guys, ayusin ko na yung aking mga pinag-grocery. Ayan siya. Lilinisan ko yung mga lagayan kasi medyo marami ng alikabok. Tapos nakita nyo yung pusa ko, nandun naman siya. Ano siya ng bigas. Kakalkal siya sa bigas. So, ayusin ko muna to. Ayan. Para makapagpahinga na ako. Again, today ay ano, gagawa kami ng, ay hindi pala, gagawa ng video yung ano, yung anak ko para sa kanilang ano, science. Kasi dapat ito guys ay ano yan. Dapat gagawa sila ng adobo pa. Adobo pa sila, gagawa pa sila ng adobo. Tapos, sa science naman ay gagawa sila ng gelatin. O, diba? Nakakaloka. So, ngayon, isasali ko siya sa vlog ko, yung ano, yung paggawa ng gelatin ng anak ko. So, ito yung mga ingredients niya. Ewan ko ba dito? Lagi kaming gumagawa ng mga ano, gumagawa kami lagi ng mga video para sa kanyang ano, subject na lang, ganon.
Ayan yung mga ingredients niya. Ewan ko dyan, bahala na yan dyan yung ano. Tapos pipicturean siya guys, tapos kukuhaan siya ng video. Tapos pagkatapos niyan gawin, isi-send na naman dun sa teacher nila yung kung paano gawin.
DPM yun, DPM.
Ano?
DPM.
Okay ka muna sa vlog ni Mama. So gagawa muna kami guys nito. Ituturo ko muna sa kanya kung paano siya gumawa kasi parang may adobo pa ata.
Papatikim.
No, gelatin. Ito na yung gelatin guys na niluluto ng anak ko. Ayan siya. Ayan. Yan yung halos lagi nilang ginagawa. Lagi kaming gumagawa ng kanyang mga project yan halos. Kaya nga halos wala akong nagagawang mga vlog kasi busy-busy sa kakagawa ng mga, lagi kaming gumagawa ng mga video nila, magluto, yung mga ganon. Tapos para ipapasa na naman namin. Habang sobrang dami ng module na ginagawa, may ginagawa pag mga ganito. So ngayon, ito na naman, gelatin para sa science. Tapos adobo na naman para bukas. Yun, mga ganito na lang palagi yung ginagawa namin. So, di ba nakakaloka ngayon yung pag-aaral ng mga bata? Grabe, as in. Ram! Mabasag yan! Wag! Shh! Ram Ram!
Oo, ngayon kasi may ano online, online ganito.
Ayan, may tagagawa ng module. <laughs>
Uy, itsura ko!
Ayan guys, may tagagawa ng module ngayon yung aking anak. Ayan, hi ka, madam. Yeah. <laughs> So siya ngayon muna yung magagawa ng module.
Ang arte?
Yan, chinecheck niya yung module ng anak ko kasi nababaliw na ako dyan. Siya na muna ngayon. Yan, pangatlong module na to. Pang 3. Pang 3 na yan na module na to guys. Ayan o. So siya na muna ngayon kasi natutulo rin ng aking utak dyan kung ano ba. Ha? Parang akala mo eh, no, matalino natutuliro. <laughs> O, siya na muna. Kaya niya na yan.